Viral sa social media ang pagdinig ng isang komite ng Senado noong nakaraang linggo kung saan humarap si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Dito'y na-question ang kanyang background at hinala ng ilan tila Chinese national umano ang alkalde.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, so saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
Ah,
Huwag ka nang umimik, ha? Hirap na ako eh.
okay, medyo na nalalabuan ako ng konti sa ganyan.
Nako, seryoso yan ah. Si Bamban Mayor Alice Guo di umano ay isang tanim Chinese. Isang Chinese na itinanim sa Pilipinas para maging espiya. Alamin natin ano yung dahilan kung bakit napagdudahan. Suspect siya na isang Chinese na biglang tumakbo bilang mayor, nanalo bilang mayor sa bayan ng Tarlac. Ito yung mga videos na ating panoorin at makita natin ang konteksto ng aligasyon na ito laban sa kanya.
Kayo dating S K official.
Opo.
Ah, naghanap bil- bilang paghahanda kasi dito sa hearing, syempre naghanap po kami ng ah, nag-research po kami ng ah, background information tungkol sa inyo online. Pero kahit online, ang nipis po ng impormasyon ah, tungkol sa inyo. So basically, at least politically, ah, parang you came out of nowhere, ma'am, tapos naging mayor kayo bigla. Ganun ba yon? Nanalo kayo bilang mayor?
Ah, opo, ma- Madam Chairman, may statement po sana ako. Okay lang po.
Ah, okay. Uh, well, kaya ko rin tinatanong before I, uh, the chair allows the good mayor to deliver her statement.
Opo. Opo.
Baka okay rin naman po yun, no, na uh, figuratively galing out of nowhere tapos nanalo bilang mayor. Baka pwedeng isipin na refreshing break sa usual na dynastic politics natin. Pero syempre, ah, interesante at, at gusto ko talaga ah, mas makilala ng maigi. Several questions where she lied.
Ma'am, yung po nire-raise ninyo about kay Mayor Alice Guo, ano po yung banta nun or dangers nun if mapatunayan nga natin na Chinese siya and your uh, parang isang allegation is tinanim siya sa Pilipinas?
Kung mapatunayan namin na ganyan ang sitwasyon ni Mayor Alice, kumbaga level up yon sa mga nakakaalarma ng mga kaso, halimbawa dun sa mga naunang raid ng Pogo Hub, na yung mga Chinese na nagtatrabaho doon ay may hawak na mga Pilipinong I D at dokumento. S S S to B I R to PhilHealth uh, I Ds. Tapos, level up din yan kung sakali sa mga kaso, halimbawa ng mga Chinong na-apprehend ng ating uh, embassy sa Bangkok. Mga Chino, pero may hawak na Philippine passports at Philippine birth certificates.
Level up yon sa mga kaso ng mga dayuhan dito man sa Pilipinas o sa ibang bansa na nakakapakinabang sa mga karapatan at benepisyo, social protections na dapat ay para sa Pilipino o di kaya ay under false pretenses bilang mga di umanong Pilipino gumagawa ng mga krimen o illegal na activities dito o sa ibang bansa gamit yung mga sagrado nating dokumento ng identification at miyembro sa iba't ibang institusyon bilang mga Pilipino. Kasi kung mapatunayan na yan din ang naging ruta ni Mayor Alice, wow! So hindi lamang binabastos yung integrity ng ating mga institusyon na nag-i-issue nitong mga dokumento ng identification, mapapatunayan kung sakali na ginamit niya ito upang magkaroon ng foothold, una sa local economy natin dito sa Pilipinas o kahit dyan sa Bamban, sa pamamagitan ng ganitong mga kung sakali fraudulently held Filipino identification documents, nakapagbukas ng isang napakalaking POGO hub dyan sa Bamban. Halos eight hectares ang laki, thirty-six buildings uh, ang nakatayo at may mga kapansin-pansin, mga pambihirang mga features na buildings at nakapag-file pa ng Certificate of Candidacy, nakatakbo at nanalo bilang isang Pilipino, bilang isang local government official. So kung mapatunayan namin na ganyan ang sitwasyon, ang bigat talaga ng implikasyon. And last but not the least, kung mapatunayan pa yung mga iniimbestiga ngayon ng iba't ibang intel agencies ng ating gobyerno, yung anggulong may surveillance at mayroong hacking activities dyan sa POGO Hub sa Bamban, maitatanong, yan ba ay isang matagal nang ipinlano at inilatag na plano gamit ang di umanong kunwaring Filipino identity?
Nagsanga-sanga ang mga aligasyon laban kay Mayor Guo dahil doon sa mga serye ng raids ng Philippine National Police sa facilities ng POGO sa likod lamang ng kanyang munisipyo ay maraming dokumento ang nakita, na discover nila na parte pala sa may-ari ay di umano si Mayor, Mayor Guo. At noong tiningnan nilang mabuti yung compound, malaking compound ito, ilang ektarya, mayroong mga underground tunnel, may lusutan from one place to another. Ang galing, ano? Parang military eh. At uh, mayroong suspitsado na mga kagamitan na ginagamit sa hacking o ginagamit sa pang-espionage. At uh, meron din doon isang torture room. Ako, anong klaseng POGO yun? May torture room at meron nagsalita na isang uh, uh, isang Malaysian national at uh, siya ay nagsabi tungkol sa tunay na ginagawa doon sa Pogo Operations Facility na yon. Kaya maintindihan din natin na mayroon talagang mga pagdududa na mangyayari, lalo na si Mayor mismo. Isipin mo, bata pa lang si Mayor, late siya na nag-register bilang Filipino citizen. Hindi niya maikwento sino yung kanyang tatay, anong ginagawa ng kanyang tatay. Puro generic ang sagot niya. Yung nanay niya ay Leal di umano ang apelyido. Hindi niya alam saan siya pinanganak,
Dito'y na-question ang kanyang background at hinala ng ilan tila Chinese national umano ang alkalde.
Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Ah, so, saang homeschool provider naka-connect yung teacher nin- ninyo?
Um, Your Honor, hindi ko na po maalala po yung pangalan.
aling bahay. Wala siyang maipakilala na classmate sa elementary, sa high school dahil homeschooled. Hindi niya masabi ano ang homeschool provider dahil kapag ikaw ay sa bahay lamang nag-aaral, pwede rin naman yon. Meron mga artista na ganyan ang kanilang uh, education system, no? Sa bahay lamang, homeschooled. Ngunit merong provider dahil siyempre, minimaintain pa rin yung standard, natuto ba talaga sila, i-accept sila later on kung mag-aral sila ng college, kung galing sila doon sa homeschool. Ngayon, napag-alaman din na ang partner nitong si uh, Mayor Alice Guo doon sa kanilang uh, Pogo operations ay isang fugitive, po pugante uh, mula sa bansang China. And siguro i-discuss na rin natin ano ba kasi yung diskarte ng China to dominate the world, to contest the dominance of the United States, yung kanyang talagang uh, uh, kakompete for dominance ha, bilang isang great power ang United States of America. At kung balikan natin, thousand of years ago, merong isang uh, Chinese military thinker ang nagsabi tungkol sa paggamit ng mga espiya. Ito yung kanyang sinabi, mga ideas niya na inaaral in The Art of War by Sun Tzu.
One who acts thus is no leader of men, no present help to his sovereign, no master of victory. Thus, what enables the wise sovereign and the good general to strike and conquer and achieve things beyond the reach of ordinary men is foreknowledge. Now this foreknowledge cannot be elicited from spirits, it cannot be obtained inductively from experience or by any deductive calculation. Knowledge of the enemy's dispositions can only be obtained from other men.
Hence the use of spies, of whom there are five classes: one. Local spies, two. Inward spies, three. Converted spies, four. Doomed spies, and five. Surviving spies. When these five kinds of spies are all at work, none can discover the secret system.
At ito naman ang mga balita. Ito may mga academic discussions tungkol sa effort ng China to dominate gamit ang economic warfare at information warfare dahil actually ayaw naman nilang makipagyera sa totoo lang. Sa ngayon, hindi lang hindi yan sila pwedeng makapagyera dahil parehas na mawasak ang bansa nila at ang bansa na makaaway nila kagaya ng United States of America. So ito yung ginagawa nila sa ngayon, yung kanilang primary effort to attain dominance.
With governments around the world on edge as to what the rogue nation might do next. America's top security agency, the F B I, wrote, the counterintelligence and economic espionage efforts emanating from the government of China and the Chinese Communist Party are a grave threat to the economic well-being and democratic values of the United States. The Chinese government is seeking to become the world's greatest superpower through predatory lending and business practices, systematic theft of intellectual property, and brazen cyber intrusions.
They find many different ways to spy. Satellites, uh, through cyber, through human intelligence. The, the Chinese are spying on everybody at every time, through your phones, uh, through your computers, uh, through, uh, Huawei, right, uh, over the telecommunication systems. And so this just shows how diversified their spying techniques are.
So ayun, mga kaibigan, nakita na ninyo na mayroon ding iota of truth, yung posibilidad na mayroong mga espiya na itinanim sa Pilipinas, ang iba ay co-opted ang mga government officials, ang iba ay nag, nag-alaga sila ng Pilipino para maging espiya, o kaya naglagay sila ng Chinese mismo para maging espiya dito sa Pilipinas, na nangyari naman sa United States of America, yung kanilang uh, uh, pamamaraan sa pagkuha ng mga idea, lalo na mga state secrets, ay ginagamitan nila ng mga spies. At ito ang lahat ay itinuturo thousands of years ago na. Among the Chinese, alam nila ang kahalagahan ng employment of spies to claim victory. Sa palagay nyo, totoo kaya na si Mayor Guo, isang baguhang politiko, bigla na lang nanalo bilang mayor, ay actually tanim Chinese? Isa siyang Chinese spy?
Ilagay lamang sa comment section. Pag-usapan nating mabuti sa talakayan. Walang personalan, talakayan lamang. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel.